Maayong buntag mga amigo. Panibagong araw at panibagong adventure na naman tayo sa laot. Hanap buhay na naman tayo sa umaga. Sana makahuli tayo ng tulingan ngayon. Sana palarin tayo. Er, kadagat. Kain ako grasya, maluin taon mo mga apos kadagatan. Ginoo, amahan. Kaloy iin taon ko rong adlaw. Er, kumbati. Makachamba tarong adlaw mga amigo. Humana tas unang banata mga amigo. Kaluoy sa Ginoo, wa gyud ni sakay sa unang banata. Yaps. Ah. Di mo nasad ikaduhang banata. Kumbati. Iyaw pa. Luya-luya. Luya-luya man mo mga puta mo. Kumbate, aron makapalit og bugas. Sama mo eh. Laban mo siyang amo. Di gyud punta mawad ag paglaom mga amigo kay man ta mahuman, basin dai nas unahan nag tapo. Ampo lang tas Ginoo nga. Kaantag grasya arong adlaw ah. Tulingan sa Bohol. Kaambit ra kita gamay mga amigo. Ah. Tapok gamay. Ah, may na lang ni. Kahawid tag tulingan sa Mang Bohol. Ah, nakahawid tag mangko. Tignan pa dahil unahan eh. Asa mag niyong kauban? Anong kamura man? Alamay kayo. Sinaw-sinaw pa gito. Mm. Gilak-gilak. one zero.
Di gid kawag paglaom mga amigo, basta napay pukot. Wa pa gina siya ay siguro. Basta dili pa mahuman. Sama yung ani oh, nakaambit pa kita. Bisig gamay, at least nga naay grasya. two zero, three zero, three zero, four zero. Ah, dali. Oh, di dali ra. Tiwas tira. Unahan. Ko. Ano sa tagsa. Wa ang ganyan matagak. Dugang-dugang ba mga amigo? Dugang-dugang sa pila ka buok. Lumoy man pud ka. Dugang-dugang sa pila ka lagas natong kuha. Ah, tapat mo gito gatapok sa. Nay gatapok mga amigo gamay. Salamat kayo sa Ginoo. Thank you Lord ng marami. Kala ko wala na talaga. Ang pag-asa. Mayroon pa pala. Hindi talaga tayo mawala ng pag-asa. Basta may net pa.
Tara. Eh, salamat Ginoo. Thank you Lord. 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 Taas taas na ay mga amigo. Thank you Lord. Yay! Again, thank you Lord always. Salamat sa grasya. Grabe kayo matagak. Bahala nag. Saan ba sa kadi matagak? Karon para bata kakuha. Bahala gamay. Salamat kay kaloy ang itag gamay tapok. Dako kay kalipay ni Migurong adlaw. Samba kita. Oh. Thank you Lord. Na atong bilin na kanang buya mga amigo na. Kanang buya na kanang likod na to. Mo na atong bilin. Yung akala natin wala na. Hindi talaga mawawala ng pag-asa mga amigo kahit konti na yung net. Sabayan lang natin sa panalangin. Yun. Salamat ka Ginoo. Ha? Siya sino mga amigo? Yes, salamat. Tangtang na ta. So mga amigo. Lalaki yung iba mga amigo. Tulingan. Karga na to mga amigo kay pabor sa tagak. Anong siniguro na ni ato. Mga amigo, loud na ta mga amigo kay naiduot mga amigo. Atong wa pa mga managat na loud na ta na, ano, mangko sa Bohol na. Lami kayo presko. Na lang ni mga amigo. Maayo na lang ni mga amigo. Ay grasya.
Lagi. Tanga to mga amigo kay mga tagak. Hmm? Puno na mga amigo. Puno na tagis ka timba. Ihuwad kay matsabo. Bilisan mo amigo. Pa walang mahina. Basta magkugira tag balik-balik mga amigo, makatsambar kita madugay. Ikaduhang laod ni nato mga amigo. Adlaw nga Sabado. Bangat amigo. Pati amigo.
Yan na mga amigo. Na. Kaduha mga amigo, kaduha. Pangalawang timba. Ah, tapos na. Hey, salamat. Mga apos karagatan. Ginoo, salamat sa grasya imong gihatag karong adlaw. Naot ugma na apoy grasya. Tapos na tayo mga amigo. Thank you Lord ng marami. At hanggang dito na lang ang video natin mga amigo. Thank you for watching. Salamat. Follow for more. Bye-bye.